Hi mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ng GB ni Rush. Ang tanong niya ay, bakit po sa unang 3 beses pa lang napasok ng tiko sa pinya ay sobrang basang-basa na? So yan ang ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching, pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Siyempre, kapag ka basang-basa ang isang babae, nasasarapan yan. Nasasarapan yan at ginaganahan yan. Magtataka ka kapag ka una pa lang ay hindi na nagbabasa, ibig sabihin hindi mo siya napagana, hindi mo siya napael ng sobra kasi ang isang babaeng ginaganahan at ang isang babaeng nasasarapan, nagbabasa yan, naglalawa yan, hindi mo mapipigilan yung kanyang paglalawa kapag ganang-gana yan. Dapat kasi kapag ka halimbawang hindi nagbabasa, kailangan hugutin mo muna kasi masasaktan at masasaktan lamang ang iyong asawa kapag ka halimbawang tinuloy-tuloy mo na alam mong hindi naman basa sa loob. Okay? So hugutin mo muna tapos trabahuhin mo. Trabahuhin mo mula ulo hanggang paa. Gawin mo yung dila mo ang punas mo sa katawan niya. Sigurado gaganahan yan. Kasi dapat hindi lang yung dila-dila, dapat merong konting bulungan. Bubulungan mo siya ng mga nakakaganang salita tulad ng ang sarap mo talaga, ang bango-bango mo ngayon, ang bango ng bulaklak mo, ang sarap ng bulaklak mo, ibang sabik na sabik ako sa'yo, nakakasabik ka talaga, ang sarap-sarap mo, yung mga ganon, yung mga paulit-ulit na salitang ganon para mas gaganahan ng isang babae. Hindi lang yung napakatahimik nyo, yung wala ka man lang sinasabi, wala ka man lang reaksyon kung ano yung kanyang panlabas na kasuotan mula nung inaya mo ng palakpakan. Kailangan kasi gaganahan ng isang babae para mas magbasa siya, mas maglawa siya. Kapag yan naglalawa na, mas masarap yung tunog ng inyong salpukan. Kapag kahalimbawang basang-basa yan tapos marunong pa yan mag-ipit ng timo doon sa kanyang loob ng bulaklak, sigurado tutunog yan. Tutunog yan at mas gaganahan ka kasi dapat hindi lang puro pukpukan. Dapat meron ding halikan, meron ding bulungan, meron ding lamasan na magaganap. Hindi lang yung puro timo yung pinagtrabaho mong hugot baon, hugot baon.
Okay? So, ang problema naman sa nagtatanong sa atin, bakit daw basang-basa? So, syempre, alam mo na yan, ginaganahan yan sa'yo, nasasarapan yan sa'yo. At sarap na sarap yan sa ginagawa ninyo. Sana nasagot ko ng tama ngayon tanong. If you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.